Apupungan po itong niluto kong ulam, kulang-kulang pa. Di ni pala sa bahay ko meeting, hindi ko alam. Kaya kung ano-ano lang pong hinila kong rekado sa refrigerator ang inilahok ko. Masarap naman po ang nilabasan. Sure ako magugustuhan nyo rin. Manok po tayo ngayon ha. Wala na pong butot, wala nang balat. Ito po ay hita ng manok. Hiniwa ko lang ng ganiring size ha. Kinapos po ang manok kaya nagdagdag ako ng ibang rekado na pasok din naman sa budget kung tutusin. Pasensya na po ha. Nagustuhan naman po ng mga bisita kaya dalawang beses po tayo nagsaing. Kung lulutuin niyo po ito sa bahay, damihan niyo na ng sinaing. O eto na po, ninety percent na pong luto itong ating manok, kaya hahanguin ko na po sandali. Dini na lang sa malukong na may cornstarch ko ilalagay para tipid po hugas. O sibuyas po, welcome na welcome po kayo dini ha sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel. Bawang! Isang patatas lang po ito. Bagong ulam na naman ang ibabahagi ko sa inyo mga kaibigan. Apat na tasa po ng tubig. At gusto ko eh maraming sarsa itong ulam eh para tipid po. Isang sandok na toyo po ilagay nyo. Pork powder kung gusto nyo po para tagos na tagos ang lasa. O takpan po natin at hayaan na nating kumulo. O siya, kumukulo na po. Tikman nyo na muna ha. Ayos na po ang lasa nito. Malambot-lambot na rin po yung patatas. So, ihulog na po natin tong halos luto ng manok. Kapos na kapos po ang manok sa ulam natin ngayon kaya mag-iimbento na lang tayo ng ibang rekado ha. Nilagyan ko po ng kumukulong sabaw yung cornstarch sa malukong at ihahalo na rin po natin sa sabaw para maging sarsa na. O wag po kayong tatawa sa susunod na rekado ha. <laughs> Piniritong hotdog po ito. Almusal kanina, tanghalian ngayon. <laughs> Bakit naman po hindi? Pwede na yon. Buti na lang po't kabagang ko sa panlasa itong mga kakain at hindi na nila tatanggihan ito. May manok, may hotdog. Toyo nga lang ang pinantimpla ko eh para hindi na komplikado. Kulang pa yata sa lapot ito kaya lalagyan ko po ng konting cornstarch na tinunaw sa tubig ha. Para kahit po marami ang sabaw eh, creamy ang dating. Wala po kasing kagulay-gulay ito eh, kaya dinadaan ko na lang sa sarsang maramihan. Takpan po natin at hayaan na po nating kumulo. O siya, nakulo na po. Kulang pa ito eh. Malakas kumain yung mga bisita. O, wag po kayong tatawa ha. <laughs> Lalagyan po natin ng siomai itong ulam. <laughs> Nabili ko po itong siomai at pre-steamed na po ito na pasingawan na. Pero meron po akong siomai recipe dito sa aking page. Kung gusto nyo po eh, ipopost ko. Sabihin nyo lang ha. Malunggay, lagyan po natin. Wala namang lasa ang malunggay eh, pero may dating po pag usapang sustansya. At maraming kinchay para po magkaroon ng kulay at dagdag sarap na rin. Doon po sa mga nagkakaranderya o kaya po may kantin, subukan nyo pong ganitong luto ulam nyo. Masarap po siya at mamumura siguro kayo kung gagawa na rin kayo ng sarili nyong siomai para kalkulado nyo po yung dami ng filling sa siomai. Matipid pero malasa. At bago nyo po hanguin, lagyan na po natin ng gatas evaporada para po creamy-creamy ang dating.
Sa makatuwid po, nagsaing na po ng pangalawang beses dahil talaga namang tumabo sa takilya itong apo po ang ulam na niluto ko. Kahit siguro'y walang patatas eh, o kaya naman eh, wag nyo nang palaputin yung sabaw eh. Lagyan nyo na lamang ng sotanghon, pwedeng pwede na rin po. Basta kahit apo po ang ulam, pero sagad, sa linamnam. <laughs> Ron Bilaro po, bukas ulit.